Kumusta? Share ko lang sa inyo itong aking experience tungkol dito sa kabute na ito. Ang totoo niyan ay hindi ko alam kung ano ang pangalan niya exactly. Pero para sa inyong kaalaman, nakailang beses na rin akong kumukuha rito. So, hindi rin naman ako nangangamba na ito'y nakalalason dahil sabi ko nga, nakailang beses na akong kumuha at nakapagluto. Pagka nandito sa probinsya, magtiyaga ka lang na mag-ikot-ikot, hindi ka naman talaga magugutom. Maraming nakikitang mga pwedeng kainin sa paligid. Kagaya nga nito, pagtitiyagaan mo lang talaga na hanapin. Kung hindi sigurado, ipagtanong sa mga mas matatanda at mga nauna ng tao, kumbaga. Pagkatapos natin maano yung mga pwede na, kumuha rin tayo ng dahon ng ampalaya na balang, yung ampalaya ligaw. Pagkatapos na mahugasan ng maigi, pakukuluan lang ng mga ilang minuto yung mushroom mismo. Pagkatapos na mapakuluan at palagay malambot na o okay na, maamoy naman siya eh. Sa akin, inuna ko nang lagyan ng asin. Tapos, huwag nang lalagyan ng kuwan, huwag nang lalagyan ng pampalasa o MSG dahil sabi nga nung kasama ko, ang mga ganitong klaseng kuwan pala, mushroom ay mataas yung kanilang tinatawag na umami. Kaya totoo, malasa lang. Asin lang ang pinakapanimpla sa kanya. Tapos, lagay na rin yung kuwan, yung dahon ng ampalaya. Ilang saglit pa, pag okay na sa inyo yung lasa, pwede na. Meron na tayong instant soup. Sarap.